Mulmul ng ano na, patola. Sige. Oh, iturok na niyang iwanan. Ala, ang laki-laki ng bunganga na. <laughs> Sige. <laughs> Oh my God. Ala. Ano nangyari sa batang to, ngay?
Ala, ground.
Yan, sige, subsob.
Mapariyang katan.
Makagat na agad. Ala. Ala. Hilaw na patola, guys. Kinakain ng bata. Sige. Oh, napaitansan. Ala. <laughs> Ang pamangkin kong makulit, kinakain ng patola.